Sir, pa-shoot ako. You shooter. Thank you sir, thank you ah. Sarap magbiyahe ngayon, napakalamig. Woohoo! Taga dito lang kayo?
Okay, bago po i-start yung video, ang dami po kasi naghanap sa atin ng Lalamove content na 2 wheels. Sa mga hindi pa po nakakaalam, eh, nag-upgrade na po tayo into 4 wheels. And sa totoo lang, namimiss ko po talaga mag-Lalamove na 2 wheels. Pero again, eh, nag-upgrade na po tayo into 4 wheels. And malay nyo soon is babalik ulit tayo sa pagto 2 wheels. I-update ko na lang po kayo. Pero ngayon, since marami po naghahanap, ito pong video na to ay re-uploaded lang and isa to sa mga paborito kong episode or Lalamove episode na ginawa natin. Para sa mga nakapanood na nito or sa mga makakapanood pa lang, ako nga po pala si Fred, isang MC Taxi at delivery rider. Kaya ano, tara, samahan niyo ako sa Lalamove adventure ko.
Hi guys, SheepVlogs here and welcome to my channel. So, kamusta kayo lahat and kamusta ang bawat isa mga tol? So, today is the day na magbibiyahe ulit tayo kay Lalamove and medyo bumabagyo ngayon mga tol, pero itatry pa rin natin bumiyahe. Tingnan mo yung panahon. Actually, parang may dalawang low pressure ata o tatlo. Pero mas gusto ko yung mga ganitong panahon para magbiyahe dahil malamig. So, samahan nyo lang for today's video. And nga pala, para sa mga nagtatanong kung paano ko nga ba daw, kumbaga paano ko daw kinakabit sa motor ko yung lalabag natin. Ganito lang yan. Bali ganyan siya mga tol. Ang ginagawa ko lang naman kasi sinipit ko lang siya dun sa may mismong bracket paikot. Ayan o. Yan. Iipit nyo lang siya. Tapos, ayan. Parang iano nyo lang siya. I-tag dito, ibubuhol nyo lang dito. Kasi ako binubuhol ko siya dito. Tapos, ayan. Kaya medyo stable na rin yung kabit ng ating bracket. Ayan o, kahit alog-alogin mo. So, ganyan ko paano ikabit yung ano natin, yung lalabag natin. And samahan nyo lang for today's video and let's see kung ano mangyari. Titignan ko rin kung makakabit ko yung mic kasi nag-uulan ngayon, baka mapasukan yung camera natin. But let's see. And sana mas maganda yung, sana maganda at may high demand ngayong araw. So samahan nyo lang for today's video. Let's go! Alright guys, so time check, it's already 9:50 na. And magbabiyahe tayo ngayon. So, wala pa tayo nakukuha ang booking mga tol, pero let's see kung makakuha tayo sa labas. Wait lang, may bibigay ako.
Nag-post ako eh. Nauna makakita. Congrats tol. Sama kita sa vlog ah. <laughs> Thank you. Bye ka? Ako rin eh. Nag-abang nga ako eh. Ingat ah. Ingat. So ayan mga tol, di ba nag-post kasi tayo kanina sa Facebook na kung sino yung unang makakita, bibigyan ko siya ng oil. Unang nakilala <laughs> ni sir, nag-abang kasi ako dito sa may labas, tapos huminto, kala kong ano, yung pala, subscriber natin. So, ayan, nakuha na rin tayo ng first booking natin, papunta siya ng Valenzuela. Actually, yung rate niya is 137, pero nag-add siya ng 167? Ay, 67 pala. So, ayan, pupunta na tayo dun. So, ayan mga tol, tignan nyo yung navigation na blinag natin last time. Panoorin nyo na lang mga tol. Tignan mo, ang laking bagay. Nakapag-sound trip ako at the same time, meron akong navigation. Pwede ko na siyang tanggalin, kaso nga lang, hindi kasi siya pwede atang downloadan ng Lalamove or Joyride. Ngayon, nandito pa rin naman yung phone natin. Pero magagamit ko to, for example, yung mainit, tapos, kunyari ulan, basta hindi ako nagbabiyahe ng Lalamove Joyride, magagamit ko to ng sobra. Gawa nga ng, pwede mo na siyang itago. Ipipin mo na lang kung saan mo gustong pumunta. Ayan, no. Napakalaki ng screen natin. So yun lang, share ko lang mga tol. Pwede kayo mag-check out dun sa link na nilagay ko sa may description dun sa vlog natin. Let's go! Ay, ito ma'am. Ay na ma'am. Pag ganyan lang siya ma'am. Sige ma'am, picturean niyo pa. Doon na lang po. Sige. Salamat po. So ayan mga tol, we got our first booking of the day natin mga tol. From here sa may San Mateo going to Valenzuela for 204 pesos. Actually 137 lang yung rate niya, pero nagdagdag siya ng 67. Kaya naging 204. And ayun, parang ano siya, boundary siya ng ano, ng Caloocan. I'm not sure ah, but let's see. So on the way tayo sa may drop off mga tol, let's see kung makakuha tayo ng kasabay. Pero kung wala, okay lang. I-ice break ko lang yung ano natin ngayon, yung biyahe natin ngayon. And ayan oh, medyo nagbababagyo. Nagbababagyo. <laughs> Umuulan mga tol. And let's go! Naabutan tayo. Lakas ng ulan mga tol. Hindi pa tayo nakakalayo. Putek. <laughs> Ang lakas! Woo! Gagi. Biglang buhos. Sobrang lakas! Woo! Ano mami, yung arko ng Valenzuela View Subdivision.
Apo.
Diretso lang po ba to ma'am?
Apo, diretso lang kuya, sa may building. Sige, titingnan kita kuya.
Ay. Sige po. Nakita niyo na ako ma'am.
Yan, ikaw yung naka-black and map?
Apa, ito ma'am. Ayun ma'am.
And map. Ah, okay.
Hello po.
Ah, ah.
Ayan.
<laughs> Kuya, dito ka na lang.
<laughs> Saan ma'am?
Dito.
Dito?
Papakuha ko na lang sa anak ko. Ah.
Okay. Sige ma'am. Thank you.
Sa baba ka na lang. Sige po. Thank you po.
Yun.
Pa? Wag na daw? Ay, salamat. Yun. 300. Ay, sayang oh. 300. Yun, naka 250 tayo kagad. Di natin ni-double book. Thank you, Lord. Ay, we!
Oo.
Sama kita sa vlog. Sayang, sayang tol, may unang di ba nag-post ako sa Facebook na bibigyan ko yung unang makakilala. Paglabas ko pa lang sa amin, meron.
Meron agad?
Tak, ina, nakuha na. <laughs> Ay, tol, kamusta? Meron. Ay, tignan ko.
Kita ko yung helmet eh. <laughs>
Sayang, may nauna na, nakakuha ng oil. Ah, sige, wait lang. Ah, may sticker pa ako, wait lang. Tignan ko kung dala ko ah. Tol, meron. Meron. Sakto, kaka-drop ko lang dyan eh. Sama ko kayo sa vlog ah, naka-vlog ako eh. Ay, we. Sala, taga dito lang kayo? Malapit na. Ha? Ay, sige tol, oh, dito tayo. Nice one. Sayang tol, next time pag ano, may nauna kasing ano, paglabas ko pa lang sa amin, nabigyan ko kaagad ng oil. Yung pinapromote ko. Oo, wala eh, may nauna kaagad, potek na. <laughs> Oo? Pag ano, comment kayo dun sa post ko para maalala ko kayo. Ha? Ingat ha, hindi kayo nakabiyahe? Hindi ka nakabiyahe?
Labas pa lang ako, mabibili lang, mag-aalmusal mo.
Almusal? Ah. Ano nga, iba-iba rate. Ingat tol ha. So ayan mga tol, nakakuha na tayo ng booking natin papuntang Diliman. And grabe, <laughs> may mga subscriber pala tayo dito sa may bandang Caloocan North na to eh. Boundary ng Valenzuela, Caloocan North. So shoutout sa inyo mga tol, hindi ko na nahingi mga pangalan nila. Shoutout na lang sa inyo mga tol. Maraming maraming salamat sa ano ninyo, sa suporta ninyo mga tol. Sobrang thank you talaga. Kuya, tama po ba? Para kay picture ko na sir ah. Yan, okay na po. Wait lang sir. 154 lang po. Ayoko na. Salamat sir. Message ko kay sir. Thank you po. Yun. 200. Hop, sir, pa-shoot ako.
Oh.
Yo, shooter. Thank you, sir. Thank you, ah. <laughs> Ha? SheepVlogs. Oh, sama kayo. Sa YouTube, ha? Sama kayo, ah. Thank you. <laughs> Nice one. Pasok, panis. Pinalis ko kayo, men. <laughs> Booking from here sa may Valenzuela going to to Diliman. It's 14 kilometers for 200 pesos, actually 154. Ang sarap talaga pag umuulan mga tol, sarap magbiyahe, nagbibigay talaga sila ng tip. <laughs> Ayan, ayan, on the way na tayo sa may drop off. Medyo traffic lang talaga, hindi ko alam kung bakit, di ko, siguro dahil sa baha siguro, ano. Sir? Papa, sir, sorry, ako po yung sa Lalamove. Tanong ko lang sir, may iba pa po ba kayong number ni ma'am? Kasi nandito na po kasi ako kanina pa sa gate nila kasi hindi po siya sumasagot.
May doorbell dyan?
Opo, nakailang doorbell na rin po kasi ako eh. Wala rin lumalabas. Ayun mga tol, nakuha na ni ma'am, hindi natin na video. Sabi niya nasa CR daw siya. Eh, wala tayong magagawa, okay na yan. Ah, hindi naman ganun katagal lang ang hintay natin. Dito na sir.
Ano? Sana papirma sa ano, may magre-receive doon. Pirmahan lang nila. Tapos picturean mo lang, send mo sa akin.
Okay sir, sa app ko na lang send sir, no?
Ilagay ko lang dito, sir.
Opo. Plastikan nyo lang din sir, baka kasi mabasa. Pirmahan ko na lang. Yeah. Sakto. <laughs> Tangina. Salamat. Ay, okay na. Salamat sir ah. Message ko kay sir. Yun. Muntinlupa. So, ayan mga tol, nakuha tayo ng booking from here sa may Diliman going to Muntinlupa. It's 31 kilometers for 458 lang, pero binigyan tayo ng 500 pesos. And grabe yung high demand, nasa 250 pesos. Kanina kasi, ang dami kong nakukuhang booking, kaso nga lang, puro leave disorder. Ngayon lang ako nakachamba, ngayon lang. Siguro nagantay ako for 20 minutes.
Tapos kasi yung iba, lalayo ng pick up. And nga pala mga tol, yung ibang kasing booking, kaya hindi ko na sasabayan. Ayoko na rin kasi ma-stress kasi malakas yung ulan eh. Tapos parang alalayo pa ng ibang pan-double book ko. Kaya ang ginagawa ko, dinediretso ko na rin talaga siya. Para hindi na rin siguro mag-alala yung customer na mababasa yung mga items nila. And ngayon, since maganda man yung rate, biro mo parang halos doble, 250, 250. So, i-ano ko na. Kung sakali, baka idiretso ko na rin to. Pero kung may makakasabay na hindi naman hassle yung pick up, isasabay ko na rin. Ay, ano na yun, tol na.
Lalamove?
Apa. Ay, akin naman, plastic ko na lang muna.
Yan, bali tatlong piraso, kuya. Ay, buti may paganto ka, kuya.
Pa, basa eh. Nabasa kasi yung bag ko, ma'am eh. May box nga yun eh.
Salamat po. Ayan.
Pa, sa may bandang Daanghari. Ayan mga tol, bali nakakuha tayo ng booking. Isang, tawag dito, 260 na rin, 260 plus 500, bali 760 isang biyahe natin mga tol. Tapos pabalik, eh di dalawa na lang, di kota na kagad, 1,000 na, okay na, uwi na, di ba? <laughs> Eh yun mga tol, on the way tayo sa may, ano, sa may drop off, Muntinlupa and Las Piñas. Let's go! Yung use ng Carpuride o Carpuride na ina natin, eh, ayan o. Tignan mo mga tol, pwede kang mag-sound trip while navigating kung saan ka pupunta. Eh, yan o, tingnan mo, napaka-convenient kasi malaki siya, tapos kitang-kita mo talaga yung mapa. Tapos pwede mo siyang kontrolin dito. For example, may mili ka ng kanta, ayan o. Pwede mo siyang ano yun dyan, i-click na, pwede mo siyang pindutin na lang dyan. Pag sasagot ka rin ng cellphone or ng mga tawag, pwede na rin dito. Basta may intercom din kayo. So, yun yung kinagandahan ng ano, ng may ganitong unit. So, ayun o, pwede mo i-swipe. Yan, pwede ka mag-swipe kung ano yung mga gusto mong kanta. So, dito tayo sa isang drop-off natin. Kaso gusto ko munang tanongin, baka pagalitan ako pag pumasok ko bigla dito eh, sa basement. Ay, sir? Tanong ko lang po, magde-deliver daw po sa basement kay Sir Chris. Okay lang po pumasok? Hindi ba? Pwede daw. Purchasing ba to?
Pa-shout out mga angkas saka movie.
<laughs> Angkas ka, Move It ka ba, Angkas? Nice, nice. Ito yung ano ko, vlog ko.
Eh, Edwin. Edwin ha, Edwin Silvestre. Paps.
Oh, ayun. Sama kita sa vlog.
Ingat, ingat.
<laughs> Pwede pala yan, oh.
Oo nga eh, kaya nagulat ako.
Kaso ang daming namamahalan eh.
Ha? Oo nga eh, maganda nga.
Ang daming namamahalan eh.
Ano to?
Ah, ito yung connector niya.
Sa battery?
Hindi, nakatap lang siya eh. Sa may wire lang ng accessory ko. Tinap ko lang. Sobrang simple lang. Madali lang siyang ano yun. Eh. Ay mga tol, kasi may binigay kasi kaninang papel si ma'am. Ang sinundan ko kasi yung pin. So, kala ko kasi tiwala na rin ako. Hindi ko na rin tignan yung papel. Ngayon, may nakanote din pala dito na Doña Manuela 1-2 Camia. So, feeling ko dalawa yung Camia rito sa Las Piñas. Though marami sigurong Camia, pero ang nasa isip ko, wala ako sa Camia eh. Ay, wala ako sa Doña Manuela. Basta iba yung ano, iba talaga yung pin. Hello po. Hello, ma'am. Ma'am, okay.
Hello.
Hello, ma'am.
Oo.
Ma'am, sorry.
Ay, oo, hello.
Opo, yung pin location nyo po pala, ma'am, medyo, ano, actually, kung nasa 2 kilometers, okay lang po.
Oo.
Kaso, 6.9 po, nasa 30 minutes po kasi siya.
Oo.
Opo. Oh, add na po kayo, ma'am, kahit magkano po. Kasi so, actually, medyo malayo po kasi talaga, ma'am eh.
Oo.
Kung mga 2 kilometers, okay lang po sa akin, walang problema po eh.
Oo, oo.
Opo, iba lang po kasi talaga yung pin. Pasensya na, ma'am ah. Sige po.
I-cash ko na lang ha, 'pag nandun ka na.
Sige po.
Okey, send ko na din.
Sinend ko po dun sa ano, ma'am, yung pinaka, ano, ma'am, yung location. Sige po. Thank you po.
Ah, oh, sige, sige. Thank you din.
Thank you po.
Okey.
Tol, bali nagpa-add tayo kay ma'am kasi medyo ano mga tol eh, medyo malayo talaga. Mga 2 kilometers to 3 kilometers palalagpasin ko pa eh. Pero kasi 6.9 tapos traffic pa dun sa dadaanan. So nagpa-add talaga ako kahit magkano. Kasi syempre gasolina din natin tapos yung oras. Ang tagal din natin nagantay mga tol. Hindi ko na pinabayad yung ano, yung waiting time. Though, kasi nung una pa lang, binigyan naman tayo ng address. Pero syempre, nagtiwala ako na susundan ko yung pin. Kasi yun, dun tayo binabayaran eh. Eh, yun nga, dun sa address, tsaka dun sa pin, hindi nagtugma. So, kailangan talaga natin magpa-add kasi malayo talaga. Pero kung hindi naman ganun, di ba? Ito, ma'am. Naka-plastic naman yan. Pinalastic ko na lang, ma'am. Ito, ma'am. Layo eh.
Pero nabayaran na.
Nabayaran na. Pero yung sabi ko, nagpapad ako, sobrang 30 minutes pa eh, yung biyahe. From dun sa pin niya. Sige ma'am, salamat pa. Pasabi na lang ma'am na na-receive niya na sa kanya. Sige po, thank you po.
May nakuha tayong booking mga tol, abono, 3, 9, 1,000. Sana pwesto to. I mean, sana bahay. Or, mukha naman bahay to. Bali, ang booking po is, ano po, no, abono ng halos sa libo na po, no?
Opo.
Ah, okay. Bali, sir, yung ano neto, tatlong cargo pants, ano po ba siya, sir? Bahay po ba siya?
Oo yata, eh.
Yung
Di ko sure, ah.
pagpipick upan?
Di ko kasi sure kasi sa marketplace ko, Facebook Marketplace lang.
Ah, Facebook Marketplace lang niya pe na ano. Sige, sir. Tawagan ko lang po yung ano. Pero ano naman po, legit naman po yung Facebook niya, sir.
Opo.
Ay, okay. Anong kulay po ng mga cargo pants, sir? Para ma-check ko po.
Ah, black, dark brown, tsaka dark gray.
Black, dark brown, dark gray. Okay, sige, sir. Iyan ako po. Bali on the way na pa ako sa may pick up point po.
Sige.
Sige po, salamat.
Na lang din po.
So, yun guys, bali, ano na tawag dito? Yung booking, yung vlog na yun, hindi ko na natuloy. Gawa nga ng akala ko, nasira na yung camera natin, yun pala nalobat lang. And hindi ko na tinuloy yung vlog, gawa nga ng baka kasi madali pa yung camera natin, mas malaki pang gastusin yun. And yung vlog na to, kumita tayo ng 1,700 plus kasi yung last booking natin from Las Piñas going to Taguig, binigyan tayo ng 400 pesos. And yung ano na yan, yung vlog na yan, yung last part, ano tawag dito, nahirapan akong makalabas. Gawa nga sa may parting Las Piñas, binabaha dun sa may CAA. Tapos, nung nakatagos naman ako, binabaha rin sa may bandang Sucat palabas. So, sa mga maraming alam dyan na sa mga maraming alam dyan na nagbabahang lugar, comment down below kung saan yung mga part na binabaha para ma-share din natin sa mga ano natin, sa mga followers natin kung saan yung mga parteng binabaha pag malakas yung ulan. And actually, yung vlog na yun, kumita tayo ng 1,700 pesos. And hindi ko na siya tinuloy, gawa nga ng baka kasi pag tinuloy ko pa, actually mas pwede pang mas malaki yung kitain dahil after nung booking ko sa Taguig, grabe yung mga pumapasok na booking and grabe rin yung mga high demand. Ang sisi mo, pag tinuloy ko tapos madali yung motor ko, mas malaki pa yung gagastusin natin. And comment down below mga tol kung ano, kung kamusta kayo kasi yung upload ko na to, grabe yung ano, bago ako nag-edit, tumingin kasi ako sa Facebook and grabe talaga yung mga binabaha. Same day ko rin to i-edit, July 24. Ngayon ko rin to i-upload. And comment down below kung kamusta kayo and kamusta yung mga lugar ninyo. Ayun no, tignan mo yung ulan. So dito sa may Rizal, maraming part din kasi binabaha rito. So comment down below kung saan kayo nakatira mga tol. So ayan, itong vlog na to, kumita tayo ng 1,700. Siyempre minus pa dyan yung gas kinain natin and yung top up natin. But pag umulan talaga, malaki talaga yung rate and nagkakaroon <laughs> talaga ng high demand. Tapos mga galante talaga yung mga customer natin. And I hope na enjoy nyo yung vlog natin for today. So maraming maraming salamat kung nakapit kami dito, and don't forget to comment, like, and subscribe kung nagustuhan mo yung mga gantong content. And this is SheepVlogs. Nga pala mga tol, sa mga nagtatanong, Di ba yung cellphone holder kasi natin, dami nagtatanong. Meron akong ginawang Shopee link. Sali na lang kayo dun sa group na ginawa ko. Nandun yung mga information na kailangan ninyo, yung mga gusto nyong bilhin sa mga ginagamit natin. So yun lang. Maraming maraming salamat and this is SheepVlogs. See you next vlog. Peace out.